Magandang umaga, Joel at Weng, at sa mga taga-subaybay ng inyong programa.
Alright, kami po ay nahatira ng paunang impormasyon na sinisilip nyo na po ang tax records nitong mga kontratista pong ito na nadadawit po, no, dito po sa mga proyektong maanomalya.
Tama, ang simula pa lang na naglabas ng listahan ay tingnan na po natin yan na kung ano ang compliance nitong mga nabanggit na mga contractors patungkol sa mga tax payments dito sa mga proyektong ito.
May mga initial information.
Ito yung 15, no, Commissioner?
Ito yung 15.
15.
Commissioner, tama ba?
Ito yung 15, no? At tinitingnan pa natin na hinihingi, kinukolekta pa natin yung mga supposedly na tanggap nilang mga revenues or yung mga bayad dito sa mga proyektong ito.
Usually, ano ang prosesong dinadaanan ng BIR para malaman po kung commensurate yung kanila pong ari-arian, kanilang mga nabili, kanila pong mga assets doon sa mga binayaran po nilang buwis?
Chine-check natin unang-una yung financial statements niyan, ano, yung ng mga kumpanya. Tapos titingnan din natin kung ano yung mga based sa records na kaya nating makuha, yung mga natanggap nilang mga bayad. Like susulat tayo rin sa DPWH kung magkano yung mga binayad sa kanila at ima-match natin yan dun sa reported na revenues nila. Titingnan din natin yung mga assets nila. So susulat rin tayo sa lahat-lahat ng mga iba't ibang ahensya para malaman kung ano-ano yung mga properties at ari-arian ng kumpanya. And of course, to check din natin yung kanilang records sa financials nila, yung mga expenses nila, lahat yan i-audit natin.
Commissioner, pag inimbestigahan po ninyo ito, limited lang ba doon sa binayad nila, doon sa binayad sa kanila sa government projects, or kasama po yung kinita nila kahit labas po sa gobyerno?
Kasama po yan, no? Titingnan din po natin kahit yung mga revenues na natanggap nila sa mga private contracts nila. So sisilipin din natin lahat yun.
Ikukumpara din ba ito, para bang ibabangga sa assets ng kumpanya, as personal assets ng mga kontratista?
Opo, at kasi dyan din naman makikita yan kung minsan kasi hindi nila dinedeclare yung kanilang mga revenues, ano, pero ang daming mga ari-arian.
Paano kung nakapangalan sa anak? Nakapangalan sa asawa, nakapangalan sa ibang kaanak?
Ayan, yan.
Kasi ano yan eh, di ginagamit na dummy, di ba, Joel?
Minsan inaano yan eh. Yes, oh. Minsan din, Commissioner, ano yan, na yung nasa korporasyon. When pagka nakapangalan sa korporasyon, parang ano, di ba, tinatanggal yung individual doon sa corporation.
Pwede. Oo. Iba yung treatment doon, yes, oo.
Pero meron tayong tinatawag, hindi ko lang alam kung, I'm sure alam ni Commissioner Lumagui iyan, yung tinatawag piercing the corporate veil. Kasi minsan ginagamit ang korporasyon eh.
Totoo.
Commissioner, tama ba yon?
Tinatago.
Tama po yan, ano? Titingnan din natin yung income ng mga kung kanino nakapangalan ito, kung talaga bang kaya nilang makabili ng mga ganyang klaseng mga ari-arian. So sila rin na potentially pwedeng ma-audit at ma-check kung talaga bang may kakayanang bumili ng ganyang mga ari-arian considering yung mga reported income nila.
Medyo mabigat-bigat ito, Joel, kasi malalaking tao, Commissioner, ang inyong babanggain sa investigasyon. Di sila'y tinaturing na large taxpayers, tama po?
Depende pa po, ano, hindi pa natin masabi kung talagang large taxpayers, although kasi titingnan din natin yan yung revenues na na-declare nila kasi potentially sa isang proyekto, kahit sa kanila naka-award yan, baka meron silang ka-joint venture kung sakali.
Oo.
So titingnan natin lahat ng mga anggulong yan kung sino ba talaga ang tumanggap ng mga payments from DPWH on these government projects.
Kailangan niyo po bang magtatag ng o talaga ng special na lupon or body para po tumutok sa investigasyon ito para po mas mabilis-bilis ang maging takbo ng investigasyon, Commissioner?
Komite o lupon.
Tama po yan. Isa yan sa pinag-iisipan natin. Depende kung gaano karami ang ultimately, kung gaano kalaki ang sasangay nito. Kasi nga kung masyado nang magiging malaki at marami ang involved, baka kinakailangan na mag-dedicate tayo ng special team para nakatutok dito.
Okay.
Ito, Commissioner, motu proprio o meron directive from the President to do this sa BIR?
Sinusundan natin yung, of course, yung naging sa pahayag niya dun sa SONA at saka yung mga ginagawa niya na talagang habulin yan. So nakatutok tayo sa mga ginagawa ni Presidente. Kaya ito, habulin at panagutin yung mga contractors. Yan naman ang malinaw na mensahe ng ating mahal na Pangulo. Kaya tinitingnan din natin yan.
Siyempre gusto ng taong bayan dito yung meron po agad na marinig na resulta, Commissioner. Meron ba kayong kahit man lang timetable kung hanggang kailan nyo tatapusin ito para at least malaman natin kung may sala at makakapagsampa kayo ng kaso?
Well, mahirap magbigay ng timetable dahil nakaasa rin kami sa ibibigay sa amin ng mga dokumento ng iba't ibang ahensya, no?
Opo.
At saka yung due process na kinakailangan namin din na sulatan yung at pasagutin din yung mga involved, ano? So medyo mahirap magbigay ng timetable, pero as far as BIR is concerned, once na makuha namin yung mga dokumentong yan, mabilis lang ang magiging audit dito sa amin.
Okay, halimbawa nakuha nyo na po yung mga dokumento sa government agencies. Kailangan nyo bang mag-issue ng show cause order para bigyan sila ng chance na magpaliwanag? And from there on, dun yung titingnan, babangga yung record nila sa record na nakuha nyo sa government agencies. Ganun po ba yung process?
Ganun po ano, dahil unang-una padadala natin sila ng tinatawag na letter of authority para yun yung magsisilbing authority at pagsimula ng pag-audit sa kanila at bibigyan natin sila ng panahon na magbigay at mag-submit ng mga documents nila na para masabi naman nila na tama yung financial documents at yung reporting na ginawa nila at tama yung mga binayad nilang buwis.
Opo.
So magkakaroon pa ng proseso yan na kailangan namin bigyan sila ng proseso na ganyan.
Okay. Kung halimbawa po may sorry Joel, go ahead.
Sige, go ahead. Go ahead.
Kung meron po kayong makita na discrepancy o hindi tamang pagbabayad ng buwis, ano po yung posibleng harapin na kaso ng ganong pagkakasala, Commissioner?
Dalawa yan, ano? Minsan kasi may tinatawag tayong regular na wala namang makitang indication ng fraud. Kunyari, alam na nakita natin na maliit lang naman yung discrepancy o nakita na medyo mali lang yung nangyari. Ang magiging mangyayari lang po dyan ay kinakailangan lang nilang bayaran yung magiging discrepancy. Pero kung makita natin na malinaw na may fraud dyan, kunyari underreporting, kita mo undeclared revenues ng more than 30% undeclared or overstated ng expenses at inimbento yung mga expenses, ay malinaw na may fraud yan, ay meron tayong additional na kasong kriminal na pwedeng isampa laban sa kanila.
Opo. Yun.
Okay, ito lang, Commissioner, total na pag-uusapan na rin lang natin yung pag-iwas po sa buwis. Meron na ba kayong nasilip na mambabatas na hindi commensurate yung nakikita mong rangya ng kanyang buhay doon sa kanyang nare-report na binabayad na buwis? Ewan ko kung pati ba mga mambabatas, Commissioner, oh, nasisilip ba ng BIR?
Sakop niyo ba yon, Commissioner? BIR?
Well, technically kasama po ano, nasa authority dahil lahat naman po ng mga taxpayers ay pwedeng imbestigahan ng BIR.
Taxpayer.
So titignan din po natin yan kung merong potentially merong involved din na politician dito sa mga ghost projects.
Ini-invite namin kayo, Commissioner, na pumunta po sa parking area
<laughs>
<laughs> ng dalawang kapulungan at makikita nyo po kung gaano katindi ho mga sasakyan po doon.
Showroom.
Yo, showroom po ng mga premiadong mga brand ng sasakyan po 'yon, Commissioner.
Oo. Oo.
Makikita nyo lang po naman po doon kung uy, pwede to. Pwede tong imbestigahan, di ba?
Lagpas to sa kita.
<laughs> Oh, <laughs> Commissioner.
<laughs> Oo.
Anyway, sige, pag-usapan naman natin yung budget, ano, kasi 6 point almost 6.8, di ba?
7. 6.7. Yes, oo.
Ang budget po natin, trillion, ang budget po natin for next year. Magkano ang magiging ambag ng BIR doon sa kabuuan na yon, Commissioner?
Yung kailangan niyo po bang kitain na buwis?
Ano ba yung target ninyo? Ano ba target ninyo?
Oo.
Ang target po natin for this year, ano, 2025 is 3.2 trillion pesos. Yan po yung naiatas sa atin ngayong 2025 po.
3.2 trillion.
Sa 2026,
Last. Oh. Oh.
Sa 2026, yan po yung pinag-uusapan pa kung magkano po. Pero more or less, tataas po yan. Mga baka sabihin na natin mga 3 point, baka 3.5 to 3.6 trillion siguro ang magiging increase po dyan. Pero hindi pa final yung 2026 na collection target.
Pero ano yun, di ba, Commissioner, rule of thumb, 80% ng nakatakdang budget sa isang taon, yun ang dapat kolektahin ng BIR.
Okay.
The rest sa ibang revenue generating agencies kasama yung BOC. Tama po ba yun?
Yung sa pinoproject na revenues, kasi iba pa yung utang doon.
Opo.
So kunyari sa 6 trillion, kung may titingnan natin kung magkano yung kailangan lang utangin o yung pwede lang utangin, yung rest doon sa revenues, yun po yung sinasabi natin 70 to 80% nang gagaling sa BIR.
Opo. Yun. Medyo mabigat-bigat yun. Kaya po, Commissioner? Kaya?
Kakayanin naman po, lahat naman po, kaya nakita po natin na medyo pinupursige po nating habulin lahat ng mga gumagawa ng illegal.
Yun. Oo, yan. Habulin nyo yung mga kontratistang nag-go-ghost project. Nako, baka meet tayo ng target, Commissioner.
Oo nga. <laughs>
Tama po, kasi lalo na talagang medyo mabigat ang ghost project. Wala talagang nakikinabang ang bansa natin pagka sinabing ghost project.
O baka yun ang una niyong puntahan, no, Commissioner, kasi kung halimbawa, nailabas na yung pera, naibayad na doon sa mga kontratista, kaya lang walang proyekto.
Ano na?
Paano po yung magiging treatment no, ng BIR? Basically, ang sa inyo lang talaga doon, kung ano yung binayad nilang buwis. Hanggang doon lang ang poder ninyo, ano po?
Tama po, no? Tama po, yan po yung magiging poder namin at siguro ang kalalabasan po niyan na kung talagang mapatunayang ghost project yan, eh, ang ibig sabihin po ng ghost project sa pananaw ko po ay yun nga, walang ginastos, walang ginawa kasing proyekto. So ibig sabihin niyan, wala ka dapat naging expense. Lahat
Correct.
Oo.
ng binayad sa'yo, kita mo yan. So i-disallow namin lahat ng mga nakasulat na expense doon dahil peking expense po yan. At yung binayad sa kanila, yun yung magiging taxable income nila.
Kung walang ginastos, paano yung pagkolekta ng buwis sa kanila, Commissioner? Yung buong halimbawa, 55 billion pesos. Ghost project, ang trato niyo yung 55 billion, kita na niya yun. So dapat yun ang kailangan buwisan. Magkano doon ang kailangan mapunta sa gobyerno out of 55 billion? Para lang malinaw ang kwenta, Commissioner.
Kung ganyan kalaki po yan, siguro nasa 25% kasi ang corporate tax rate ng mga ganyan. So kung yung mga expenses nila madidisallow dahil nga ghost project, ay baka ganyan, or siguro yung konting administrative expenses nila na totoo namang may opisina siguro sila.
Opo.
So yan lang yung mga madededuct sa kanila. Pero yung anumang uri na parang kunyari yung mga raw materials na ginamit nila for supposedly for the project, syempre yan madidisallow yan dahil wala naman talaga. Wala ka naman talagang biniling mga raw materials mo dyan for the project.
So
So yun yung madidisallow.
Hindi naman nila
25% lang, the rest ng 55 billion kanila.
Kanila, Weng. Tsaka doon sa kanilang kasabwat.
Ba, kumita pa talaga.
Kanilang mga kasabwat.
<laughs>
Kasi hindi naman nila dinideklara, Commissioner, yung kanilang mga commissioner din sa project, eh, no?
Correct. Totoo, oo.
Yan, ay, yan ang ano, yan din yung problema diyan kung papaano nila i-document yan. So basta 25% yung tax ng ano nun. At may, again, dahil nga overstated ang expense, meron tayong matuturing na fraud dyan dahil ghost project yan, nag-imbento sila ng expense, eh may potentially may kasong kriminal silang kakaharapin dyan.
Mm. Mm.
Alright. Eh, actually, yung tax evasion pa lang, mabigat na yun, eh, no?
Oo, clear na clear yun sa ghost project, Commissioner, oo. Oo, wala bang non-bailable offense sa tax evasion, Commissioner?
May fraud pa.
Yung non-bailable ba?
Yung ano, yung bang pwede pagkakinulong mo, eh, kakainin na ng lupa. Di ba? <laughs>
<laughs> Ako naman hindi lang makalabas ng kulungan, Commissioner. Meron bang ganon sa tax evasion?
Wala po, dahil hindi po ganun na kataas yung penalty po ng tax evasion, kaya naman hindi sila naituturing na non-bailable.
So bailable pala lahat. Makakapagpiyansa pa, Jo.
Nako, grabe.
Oo.
Eh, kaya nila magpiyansa.
Alright.
Daming pera, Weng.
Naman.
Commissioner, abangan namin yung development, ha.
Sir, thank you.
Thank you po.
Good morning.
Mag-ingat po kayo.
Opo, magandang umaga po sa atin lahat at makakaasa kayo sa parte ng BIR ay bibilisan natin ang investigasyon dito.
Thank you, Commissioner June.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you.